Mainit na balita, pasado na sa Senate Finance Committee ang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
Mahigit nine hundred two million pesos ang pondong yan na ibibigay para paaprubahan sa plenaryo.
Mismo si Vice President Sara Duterte ang nagpresenta niyan sa komite. Mas mababa ang aprobadong halaga kumpara sa orihinal na hinihinging mahigit nine hundred forty-two million pesos ng Office of the Vice President.
Ayon sa O V P, pondo para sa mga Information and Communication Technology o I C T equipment ang tinapyas na budget ng Department of Budget and Management sa ipinasang National Expenditure Program. Ang iba pang detalye ihahatid namin maya-maya lang. Dalawamput pito ang huling bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando at Opong pati na hanging habagat. Ayon sa pinakabagong datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, apat sa mga yan ang kumpirmadong nasawi. Mula silang lahat sa Cordillera Administrative Region. Bineberipika naman ng dalawamput tatlong iba pa. Tatlumput tatlo ang nai-report na sugatan at labing, ah, labing-anim ang nawawala. Mahigit siyam na raang libong pamilya ang apektado ng mga naturang sama ng panahon. Aabot na sa mahigit isang bilyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura.
Inilagay sa state of calamity ang mahigit dalawampung bayan sa Masbate dahil sa hagupit ng bagyong Opong. Siyam na ang naitalang nasawi roon. Balitang hatid ni J P Soriano.
Mabait, malambing na anak at apo at isang mabuting kaklase na puno ng pangarap sa buhay ang labing-anim na taong gulang na si Brian Bolaño. Pero sa kasagsagan ng bagyong Opong sa Masbate City nitong Biyernes, ang kanyang buhay maagang natapos. Pasado alas kwatro ng madaling araw habang nasa loob ng kanilang bahay, nabagsakan ng gumuhong pader ng kapitbahay ang mismong silid kung nasaan si Brian. Kwento ng ama ni Brian na isang bumbero mula sa B F P Masbate, malakas man ang bagyo, kampante siyang iwan ang anak at lola ni Brian sa bahay dahil sementado at protektado ang pundasyon nito. Nag-duty pa raw siya noong madaling araw ng Biyernes para tumulong bilang contingency sa mga binagyo. Natawagan pa raw niya ang lola ni Brian bago mag alas singko ng umaga at sinabing okay naman ang kanilang lagay kahit malakas ang hangin. Hanggang sa nakatanggap ang ama ni Brian ng tawag, kailangan niya raw bumalik dahil nabagsakan ng pader ang kanilang bahay. Dinala sa ospital si Brian at sinikap i-revive ng mga doktor.
Ako mismo, ni-revive ko pa rin yung anak sa sobrang ano ko na hindi ko matanggap. Sa ang iniisip ko, hindi ko susukuan yung anak ko.
Pero hindi na talaga. Wala na talaga.
Isa si Brian sa siyam na namatay sa probinsya ng Masbate dahil sa bagyong Opong. Hindi bababa sa sampung katao pa ang vine-verify ng P D R R M C ng Masbate kung may direktang kaugnayan ng pagkamatay sa bagyong Opong. Problema pa rin sa probinsya hanggang ngayon ang mga nagtumbahang poste ng linya ng kuryente at mga higanteng punong binali ng malakas na hangin. Wala pa ring maayos at stable na linya ng komunikasyon ayon kay Masbate Governor Richard Co. Nabanggit ng Masbate Electric Cooperative na posibleng abutin ng isang buwan bago tuluyang maayos ang supply ng kuryente sa buong probinsya. Nangako raw ang Department of Energy na tutulong sa lalong madaling panahon para mas mapabilis ito. Nagsabi na rin daw ang mga nangungunang telcos na puspusan ang kanilang pagsasaayos ng signal. Isa sa mga pangunahing problema ng mga taga-Masbate ngayon ay pagkain at tubig. Naiparating na raw ang first batch ng deliveries ng pagkain at tubig at dadalhin na ang mga susunod na batch sa mahigit dalawampung bayan ng Masbate na isinailalim na sa state of calamity.
We assure them that we will do our best na matulungan sila. We will do our best to recover. We will do our best na makabangon ang Masbate.
Mula rito sa Masbate, J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Wala nang bagyo sa bansa ngayong patapos na ang Setyembre, pero pinaghahanda ng PAGASA ang bansa sa posibleng mamuong bagyo sa pagpasok ng Oktubre. Base sa datos ng ahensya, posibleng mangyari yan sa pagitan ng October three at October nine. Tatawirin ng potensyal na bagyo ang Northern at Central Luzon. Kung mangyari, tatawagin itong bagyong Paulo. Sa ngayon, wala pang namamataang bagyo o low pressure area sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Easterlies ang magdadala ng mainit at malinsangang panahon sa bansa ngayong araw, pero may bitbit din itong mahihinang ulan lalo sa silangang bahagi. Uulanin ng halos buong bansa kasama na po ang Metro Manila sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Maging alerto sa heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Nakataas po ngayon ang thunderstorm advisory dito sa Metro Manila, Rizal, Bulacan, Laguna at ilang panig ng Quezon, Quezon Province at Batangas. Tatagal po ang babala hanggang twelve twenty-seven ngayong tanghali. Nitong Sabado, lumabas ng P A R ang bagyong Opong. Naglandfall na ito bilang Typhoon Bulaon at hinahagupit ang bansang Vietnam.
Ngayong araw ang deadline kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co para umuwi sa Pilipinas. Ito'y matapos bawiin ni House Speaker Bojie Dy ang travel clearance ni Co noong September eighteen para harapin ang mga alegasyong kaugnay sa flood control projects. Kasama si Co sa mga mambabatas na nakatanggap umano ng kickback sa mga proyekto. Si Co rin ang itinuturong nagsingit sa thirteen billion pesos na halaga ng flood control projects sa twenty twenty-five budget noong siya'y House Appropriations Committee Chairman. Itinanggi ni Co ang lahat ng alegasyon laban sa kanya. Sabi noon ng Kamara, pumunta sa Amerika si Co para magpagamot. Naunang sinabi ni Co na intensyon naman niyang bumalik sa Pilipinas at harapin ang mga issue, pero nangangamba raw siya para sa kanyang kaligtasan. Gusto rin daw sana niyang tapusin ang pagpapagamot. Tiniyak naman ng House Speaker na bibigyan ng proteksyon si Co at ang kanyang pamilya kapag bumalik sila sa Pilipinas.
Duda ang ilang senador sa mga pahayag ng nagpakilalang dating security aide ni Congressman Zaldy Co na si Orly Guteza tungkol sa pag-deliver niya umano ng male-maletang pera kina Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa gitna ng kontrobersya, nadiskubre ni Senador Ping Lacson ng anyay insertions na isiningit ng halos lahat ng mga senador noong nineteenth Congress. Ang halaga ng insertion sa balitang hatid ni Mav Gonzales.
Nagulat daw si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na sa twenty twenty-five General Appropriations Act, mahigit sangdaang bilyong piso aniya ang insertions o isiningit ng halos lahat ng senador ng nineteenth Congress. Individual insertions daw ito na naka-F L R o for later release. Hindi pa raw siya nakakita ng ganito kalaking halaga. Noon daw kasi, nasa daang-daang milyong piso lang ang Priority Development Assistance Fund o P D A F na mas kilala bilang pork barrel bago ito ideklarang unconstitutional. Sabi ni Lacson, hindi pa niya nakikita ang buong listahan ng mga kongresistang nagsingit din sa budget pero mahaba rin aniya ito. Pwede raw niyang tanungin sa budget deliberation kung bakit ito pinayagan, kung ilan sa mga insertion ang na-release at paano ito ipinatupad. Giit ni Lacson, bagamat hindi naman agad-agad masasabing illegal ang mga budget insertion o amendment, nakokwestiyon ito lalo kung umabot ang individual insertion ng lima hanggang siyam na bilyong piso. Nanawagan din ang senador sa mga kapwa mambabatas na iwasan ang paggamit ng tinatawag na leadership fund sa D P W H na nagbibigay daan para makapagsingit ng proyekto ang mga senador at kongresista kahit sa National Expenditure Program o N E P. Samantala, may mga senador na nababahala sa affidavit ni Orly Guteza, ang dating security aide ni Congressman Zaldy Co na nag-deliver umano ng male-maletang pera kina Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Bukod kasi sa hindi pagsipot sa pulong niya sa Justice Secretary, pinasinungalingan ng dalawang dating kasamahan niya ang kanyang pahayag. Itinanggi rin ng nakapirmang notaryo na si Attorney Pechi Rose Espera na siya ang nagnotaryo at tumulong maghanda sa salaysay ni Guteza.
Sabi ni Lacson, makakatulong ang Manila Regional Trial Court na lutasin ang misteryo ng kontrobersyal na affidavit ni Guteza. Sabi ni Senador Rodante Marcoleta na nagpakilala kay Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee, walang epekto sa salaysay ni Guteza ang anumang problema sa pagnotaryo sa affidavit dahil binasa niya ito sa pagdinig. Sumumpa naman daw siya sa Blue Ribbon, binasa roon ang kanyang salaysay at tinanong pa ng mga senador. Kaya aniya, kahit walang notaryo, hindi nawala ng saysay ang mga sinabi ni Guteza. Pwede naman daw ipanotaryo muli ni Guteza ang affidavit niya para mawala ang duda ng mga tao. Tingin ni Marcoleta, may kredibilidad bilang testigo si Guteza dahil tinest niya ito at pinagtatanong sa mga sinabi niya, partikular sa mga umano'y maleta ng pera. Taliwas naman ang pananaw ni Senador Erwin Tulfo na may duda raw kay Guteza. Lalo pa raw nang itanggi ng notaryo na pinirmahan niya ang affidavit nito.
Ngayon nga po, nawawala na ho yung, <laughs> nawawala na si Mister Guteza, hindi na nga ma- makita po, hindi na po matagpuan. Mm-hmm. Medyo, eh, at this point, oh, medyo nakakapagduda. Gusto ko nga may isang hearing pa po para matawag yung tao na yon, ma-cross-examine ho natin, para matanong lang ho natin, mm-hmm. sino ba ang nagturo sa'yo?
Dagdag ni Tulfo, magandang makuha rin ang C C T V footages mula sa pinagdalhan umanong exclusive subdivision. Pero ang eleksyon daw rito, dapat suriin muna ang mga testigo bago paharapin sa pagdinig. Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nilinaw ni Senate President Tito Sotto na bahagi ng regular na proseso ng budget deliberations ang pag-amyenda at paglagay ng insertion sa national budget. Dagdag ni Sotto, unfortunate na nakikitang illegal o hindi dapat gawin ang pag-amyenda sa national budget dahil sa issue ng flood control projects. Tiniyak niyang magkakaroon ng pagbabago sa pagsusuri ng Senado sa twenty twenty-six budget para mas maging transparent, accountable at may partisipasyon ang publiko.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay sa pamamaril ang isang babaeng project engineer sa Dingras, Ilocos Norte. Chris, ano ang nakikita ng pulisya na motibo sa krimen?
Connie, inaalam ngayon ng pulisya kung may kaugnayan sa kanyang trabaho ang pagpatay sa biktima. Ayon sa pulisya, isang residente ang nakakita sa sinasakyang utility van ng biktima na nahulog sa kanal sa barangay San Marcelino. Nang puntahan ng pulisya, doon na nakita ang duguan na katawan ng biktima. Isinugod pa siya sa ospital pero namatay rin matapos ang ilang oras. Sabi ng pulisya, walang nakasaksi sa mismong krimen pero may nakapagsabi na nakasalubong daw nila ang mga sospek. Wala raw alam ang pamilya ng biktima na kaaway nito.
Arestado naman ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo matapos subukang takasan ng isang checkpoint sa Noveleta, Cavite. Ayon sa pulisya, sinita ang motorsiklo dahil walang suot na helmet ang angkas nito. Imbes na tumigil ay binilisan pa ng rider ang patakbo hanggang nahabol sila ng mga otoridad. Napag-alamang walang lisensya ang rider at walang kaukulang papeles ang motorsiklo. Nahulihan pa sila ng mahigit sa labing pitong gramo ng marijuana sa compartment ng motorsiklo. Aminado ang dalawa na dadalhin nila sa Kawit, Cavite ang iligal na droga na kinuha nila sa General Trias kung saan sila residente. I-impound ang dala nilang motorsiklo habang maharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Mainit na balita, balik normal na ang operasyon sa buong L R T one kasunod ng aberya sa isang tren sa Gil Puyat Station kaninang pasado alas nuwebe ng umaga. Pansamantalang itinigil ang operasyon ng buong L R T one kaya humaba ang pila sa footbridge na nag-uugnay sa L R T one EDSA Station at M R T three. Naipon din ang mga pasahero sa labas ng Doctor Santos Station sa Parañaque. Kalaunan, nagbalik operasyon ng L R T one. Wala pang paliwanag ang L R M C kung ano ang sanhi ng pagpalya ng tren sa Gil Puyat Station.